Ito ang pendant control ng machine namin dito sa barko. Ang machine namin na cable drum. Ngayon, ang problema ay ang ating emergency stop nasira. Ito. Nakalagay lang dito, tinakpan lang to. Ayan o, yan. Yan. Kaya, ang gagawin natin, papalitan natin ng bago. Tinanggal ko ng screw, niluwagan ko na. Tapos, kailangan tanggalin ito. Yan. Yan po ang kanyang mga auxiliary niya. Kapag finish yan, like for example, ang emergency stop, ipupush natin. Yan, ganyan. Nandito ang emergency stop ha. Yan o, ganyan yan. Ngayon, papalitan natin. Para magkaroon tayo ng access dyan, kailangan tanggalin rin natin ito, yung dilaw na to. Yan. Yan. Ganyan yan. Ganyan mukha. Tingnan mo yung emergency stop. Opo, ganyan po yan. Tapos, ang ipapalit natin na bago ay ito. Yan, ito. Para ang ano niya, ang function niya ay tinitwist lang. Ipopost, tapos pag reset niya, twist. Ngayon, dito naman ay may slot yan. Makikita nyo, sa taas at baba niya, may slot yan para dito yan. Para pag twist niya, parang kwadrado siya, di ba? Pag twist siya, hindi iikot. Bali, ang mangyari, ang function lang ng ating nut dito ay stopper lang para hindi ito mahugot. Pero pagdating sa stopper ng pag inikot natin ito, ito na yon. Dahil sa kwadrado ito, hindi ito iikot. Okay? Sige, subukan natin ilagay. Mangyari, ilalagay ko muna itong nut. Yan. Ito. Ilalagay ko dito. Tapos, ito naman. Ilalagay natin. Dapat tatama yung groove niya. Ayun. Tumama na siya. Tapos,
All station 9 kilometer mark left.
dapat, yan. Yan, ayun. Nahigpitan ko na.
Ops, standby for fix. Fix, mark away.
Reset.
Check.
Ayun. Nagtikal na siya. Push. Tapos, set.
So, ganito lang po kasimple kung mayroon tayong spare na makita. Okay? Yan.
Tank 2, tank 2, out.
Ipipress natin.
Yes, go ahead.
Ibig sabihin,
Yeah, we got a heat shrink coming up in about 4 kilometers.
yan o.
Can you see that in the tank? Can you see it in the tank?
Okay, ganyan lang po yan. Tingnan nyo. Yan. Nakaipit na siya kapag press natin. Tapos, twist natin. Reset. Okay. Ganyan lang yan. Tapos, higpitan ko ng husto. Tapos, ibabalik ko na ito. Yan. Exercise natin. Yan. Okay. Okay na yan. Secured na. Tapos, ang mga wire nito, ako na rin nagpalit nito eh. Maaaring nasa video ko na rin ito. Nasa YouTube ko na rin. Dito pala to. Yan. Okay. Magkabilaan kasi ito eh. Ito naman, dito. Yang nut na yan, mahigpit na rin yan. Yan. Tatakip ko na. Tapos hihigpitan ng screws.
Station 11 kilometer mark. Take copy.
Ayun, mahigpit na yan lahat. Okay na po.
Off, standby.